Dito tayo, mga kinamparas. Akala nyo ba hindi ko nakikita na gustong-gusto nyo talagang kumakain ako dito sa bubong at pinapahirapan ang mga sarili, mga kinangkaras? Ngayon, nandito tayo sa literal na bubong. Okay, matibay naman siya din. Eto, meron tayo ditong ano, burger ng Chili Cheese. Tsaka pancit canton naru na Samyang ru yan. Ay, hindi yan Samyang ru, spicy raru. Tsaka Jollibee drink. Go. Kakain na ang personary. Kinamparas ka. Nakakatakot. Di parang mahuhulog. Nakakatakot. Go. Bilisan natin kumain. Baka ano nangyari sa atin dito, be. Go. First bite tayo dito sa may Yamburgerahi. Hindi ko pa tinanggal dito sa balot niya kasi hindi ko rin alam. So, tatanggalin na natin siya. Naku, hindi ko na alam kung ano mangyayari. Ang kinamparas talaga kayo eh. Gusto niyo talagang pinapahirapan ako? Go, nandito ako para pahirapan pa ang sarili. For this time naman, pancit canton kasi ano na siya eh. Ano na yan, hindi na siya ganun kainit kasi kanina pa ako nag-iisip kung saan ako kakain kasi parang gusto ko yung sobrang traumatizing talaga na pakainan eh. So, ayan, balik tayo dito sa Yamburger Ru. Lamparas ka. Hindi akong inaano dyan, ah. Alam ko ng mga bata din kayo, kumakain din kayo sa bubong, pumupunta din kayo sa bubong. Kaya hindi dapat magbabash ang mga taong ito. Hindi dapat tayo magbabash mga taong Pilipino. Dapat tuloy-tuloy pa rin ang ala, ba't may green? Parang lahat naman ng taong to napapansin eh. Ano ba kasi itong green na to? Go, kakain. So, ano, kagagaling ko nga lang pala ng school din. Kinamparas. Ano ba? So, kagagaling ko nga lang pala ng school din. Nagpalit ako ng damit ko. Then, nagluto ako ng pancit canton ru. Then, pag-uwi ko, nakita ko na to, binigay ni Mama Ru. Ng aking nanay na mabait. Binigyan niya kami ng Yamburger ru. Ingayan. Tsaka ano, Coca ru. Kaya, nagluto na lang ako ng pancit canton dyan. Nag-isip ako kung saan ako pwedeng kumain. Para traumatizing, di ba? <gasps> Kung naiinggit kayo, mga langaw kayo, doon kayo. Gigigil naman ako sa mga langgam na to. Ay, sa mga langaw na to. Doon tayo sa Coke. Dali nga muna, tatayo nga muna ako. Kasi parang pa ako naman ang gigiba. Dapat pala may table din tayo dito, no? Baka sa susunod na tayo sa tangke kakain. Baka sa susunod. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam. Baka sa susunod sa tuktok ng bundok. Ay, pero mas magandang anggulo para to, mga kinangkaras. Ari, ang sakit na ng paa ko, mga kinangkarasahi. Parang wala nang tama sa ginagawa ko, mare. Parang mali na. Ngayon ko lang napagtanto, masarap din palang kumain sa bubong kasi nakikita mo talaga yung mga view, mga ikaw, nakikita kita. Mga kinangkaros, naisipan ko na lang na dito na lang ako at maupo na lang ako para hindi tayo mangalay. Okay ba yung mga mare? Sagot, mga mare.
Ano, magluluto rin sana ako ng... Ay, ang saya naman ng buhay na to. Iba na naman ang background niya kasi hinahangin. Oh. Ang galing. Ay, pati ang tinidor nahulog. Mga kinangkaras talaga, naiinis na naman talaga ako eh. Nandito na lang ako, bumaba na lang ako kasi ang sama na ng ambience dun sa taas. Naku, halos ayaw na akong anuhin kasi sa sobrang hangin ba naman, laging tinutumba ang cellphone ko. Gusto ako dito. Masaya! Sobra! Serious. So, ayun na mga ate Karet. Hanggang dito lang ang video natin ngayon. Kasi at least nag-share ako kung ano man nangyayari sa buhay ko. Kinamparas ka dyan, sisimpiling kita.